Itinapon ng lalaking ito ang kanyang mga taong gulang na silicone doll sa basurahan. Sinabi ko pa sa girlfriend ko na huwag na itong gamitin, pero hindi nakayanan ni Cody, dahil naging matalik niyang kaibigan si Barbara. Maaaring makipag-chat tungkol sa lahat sa likod ng iyong kasintahan, kaya palihim na iniiuwi ni Cody si Barbara. Ngunit sa araw na iyon, napabuga ng malamig si Cody dahil sa sinabi ni Barbara. Sinabi ni Barbara na gusto niyang patayin ang kanyang kasintahan. Hindi lang kasi ninakawan ng boyfriend niya ang kabataan niya, nasira din ang ilang sangkap sa kanyang katawan. Isa pa, hindi siya nagpapasalamat at itinapon siya sa basurahan. Matapos marinig ito ay natakot si Cody at mabilis na iniba ang usapan. Para mabura ang galit sa puso ni Barbara, pumunta si Cody sa supermarket at bumili ng isang ganap na bagong bahagi. Pagka-uwi, ibinigay ito ni Cody kay Barbara bilang regalo. Nagulat si Barbara nang makita ang gayong maisla ng mga sangkap. Ito talaga ang gusto niya. Sa ilalim ng metigang paggabay ni Barbara, nagsimulang palitan ni Cody ang mga pyesa para kay Barbara. Pero habang iniisip ni Cody, mas lalo siyang nagalit. Binihisan ko ang laruan ng boyfriend ko. Pagkatapos noon, natapos na ni Cody ang pagpapalit ng mga bahagi. Itatapon na niya ang mga lumang bahagi. Sinabi ni Barbara na gusto niyang itago ito bilang souvenir. Kung tutuusin, sinamahan siya nito sa labis na pagkawasak. Kaya gumawa ng kwintas si Cody. Nakasuot sa leeg ni Barbara. Nang araw na iyon ay nag-uusap sina Cody at Barbara sa tabi ng pool. At ang mga mata ni Barbara, naaakit sa isang lalaking mahaba ang buhok. Nataranta si Barbara sa gwapong hitsura ng bata. Hiniling niya kay Cody na tulungang linlangin ang bata sa silid. Maghanda na makipagkaibigan sa lalaking iyon. Nagulat si Cody pagkarinig nito. Tinanggihan niya agad si Barbara. Ngunit hindi napigilan ang malambot at mahigpit na mga string ni Barbara. Sa wakas pumayag na rin si Cody. Nagkunwari siyang humiling sa bata na tulungan siyang ilipat ang kanyang mga kasangkapan. Tapos dinala yung lalaki sa kwarto ni Barbara. Si Barbara ay nakasuot ng sexing pajama sa oras na ito. Napakagandang hitsura at mapagmataas na figura. Ginagawang hindi mapaglabanan ng mga tao. Pero sa mata ng bata, isa lang siyang ordinaryong silicone doll. Gaano man ka-cooperative si Cody, desidido pa ring tumalikod ang binata at lumabas ng silid. Kinabukasan ay dumating ang ina ng bata. Sinadya daw ni Cody ang anak. Sabi niya na agad na lumabas ng bahay niya. Ang babaeng ito pala ay landlord din ni Cody. Walang matuluyan si Cody kaya naghanap siya ng boyfriend. Umaasa ang boyfriend niya na makakalipat siya rito. Ngunit sa ngayon ay sobrang nalilito si Cody. Kung lumipat kami ni Barbara dito, paano magkakasundo ang tatlong tao? Matapos ang pag-iisip tungkol dito, napunta si Cody sa pag-upa ng isa pang bahay. Ngunit kinaumagahan ay natuklasan ni Cody na hindi na nagsasalita si Barbara. Ito ang nagpapalungkot kay Cody. Pagkatapos ay naghanap si Cody ng isang psychiatrist. Sabihin sa iyong doktor ang tungkol sa iyong sitwasyon. Natukoy ng mga doktor na si Cody ay may schizophrenia. Sabi niya kay Cody, si Barbara ay hindi nagsasalita. Lahat ay nasa kanyang imahinasyon. Kapag lumipat sa isang bagong kapaligiran, unti-unting bubuti ang kanyang kalagayan. Kahit na natagpuan na ang sanhi ng sakit, ngunit pinananatili pa rin ni Cody si Barbara sa tabi niya magpakailanman.